Good luck. Start.
Okay, game. Good luck.
Mute, mute, mute.
Here we go!
Ang dali naman nun, Trop. Ganun ang gusto ko, Trop.
Yeah, boy.
Ano to, Trop? May milagro. Bakit lagi tayong nasusuki dito? Ha? Bakit tayo lagi nasusukian? Relax muna tayo, Trop. Ha? Relax muna tayo. Hindi muna tayo papatay, ha? Uy, ang bilis ah.
Hello?
Ang bilis nun ah.
Opo. Pagpasok po namin ni Adam ng ano, ng admin.
Meron na po.
Bigla ang may patay kasi nagulat ako nagkaroon. So pagpasok namin ni Adam, yun. May ano na pala, may patay na pala doon.
Sino po yung mga bumaba? Sino po yung mga suspect?
Nasaan yung body?
Nasa ano po, sa admin.
Sa navigation.
Nasa weapons kami.
Pero wait, sino nanonood sa akin
I forgot kung sino kasama ko sa weapons eh. Nagtatask ako.
Ako nakasalubong ko si Eruption ata yun. Nakasalubong ko.
Si Eruption nananahimik! Nasaan ka, Eruption?
Eruption! Ba't nakamute ka, Eruption?
Eruption, tahimik!
Ay, shucks, sorry, sorry, sorry. Okay, so me and Miss V we're in weapons. That's all.
Oh, Did you Okay.
I'm watching her shoot. Yes, I was watching you shoot. Biglang dumating si Yuri.
I'm clear.
But there was another two people na biglang pumasok habang nagshooting ka. Obviously, they're coming from cafeteria and obviously they're coming from admin.
Feeling ko po si Sir Gadsy.
maraming tao.
Maalala niyo ba kung sino yung pumasok?
For Godsey.
Eruption, hindi mo maalala kung sino yung pumasok doon.
I have a gut feeling.
Sorry, man.
Para po siya yung bumaba eh.
Ay, teka lang, sino yung boboto?
Vote him kasi walang proof, so I'm just gonna skip.
Okay. Good, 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 good. Pero Miss V, you're safe. You're safe with me.
Yeah.
Wala, ang daming bumoto.
Oh, syempre, man. Sorry.
Galit kay Kuya Gadzi, pinatay niya tayo lahat.
Magaling siya. Magaling din siyang crewmate. So
Mahirapan tayo dito. Mahirapan tayo dito.
I don't know, man. I don't know.
Tayo.
Enemy spotted. <laughs> Yeah, boy. Patience. Don't do anything stupid. Okay, let's go.
Finish him.
Bye, have a great time.
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.
Lagi na lang!
Oh.
Okay, so sino?
Report, report.
Nakita ko po dun po sa communication po.
Sino?
Yung dead body po, si Yuri po. Si Madam
May nakita akong may nakasalubong ka doon na nearby?
Wala po.
Ako nasa lower shields ako.
Sabi ni 30, nasa ano daw siya, lower shield. So, yun yung pinakamalapit doon sa body na namatay.
Yun yung pinakamalapit doon.
Nasa shield siya. Katabi ng comms yan.
Yes, lower shield.
Yep.
Pero nagagawa ako ng task.
Anong task doon?
Anong task ginagawa mo doon?
Sa may bandang dulo ng lower shield.
Anong task mo?
Sa may top side.
Yeah, anong ginawa mong task
Anong klase?
Anong klase?
doon?
Wait lang, sorry, hindi na gumagana yung utak ko. 8 hours na po ako naka-stream.
Oy!
Ah,
Wala na ba ibang, wala na tayong ibang alibi dyan?
Okay, no problem, bro.
Just gonna skip vote. Peace. <laughs>
You should have voted for yourself, man. <laughs> All right, let's go.
Smart play muna tayo, Trap, ha? Smart play.
Bruh. Look at this dude.
Oh, mukhang mahuli ako dito.
Check, check.
The body was below entrance ng elect. May ano din ako doon. May kasama akong nakakita. Hindi ko alam kung nakita niya din yung body.
Magkasabay kami ni Miss B.
Ayun, si Pepper.
Eto, sasabihin ko sa inyo, let me tell you something. Nung papunta ako ng storage, nakasalubong ko si Hypebits. Tapos doon ko na nakita yung katawan kasama si Miss B.
Magaling kang kupal ka.
Okay.
Nakasalubong mo si Hypebits from elect.
No. Ako si Pepper was with us in admin.
Oo. Galing ako doon, tapos biglang nakita ko si Hypebits, tapos nakasalubong ko si Miss B.
Lumabas ng storage.
Oo.
Okay, let me explain. Kaya ako galing dun sa may storage, ay sa may admin kasi dun na, last na ginawa ko yung admin, ano, yung admin swipe card.
Uy.
Ay, wala ka doon. Nandun Miss B.
Ay!
Yeah, doon din ako galing. Yeah.
Yes.
Okay.
I was there. Okay.
No, no.
Okay, iisa-isahin ko yung ginawa ko para mas clear. Ko kasi yung ano ko sa may admin task, yun nga yung swipe. Okay? And then, kaya nyo hindi siguro ako napansin kasi nauna ako dun sa lights. And then meron isang pumunta doon, ewan ko kung sino yun, ako nakita ako. Nakita mo ako, Adam?
Yes po. Feeling ko nga po ikaw po kasi po inaayos.
Oo, ako yun eh, ako yung unang gumagawa ng lights dun eh.
Yeah. <laughs> Ayun na!
Ako yung nauna.
Okay.
Kaya pwede akong i-vouch ni Adam kasi ako yung nauna dun eh.
Hindi, si Adam sabi, ikaw din eh.
Sabi ko,
Hindi ka nga niya binavouch.
Hindi ka niya binavouch.
Ikaw yung killer.
I cannot, you know why, guys? Because there were three of us in admin. When I went into admin, si Pepper was doing the top task.
Nandun ako, nandun ako.
Pepper? When I went into the
Bahala kayo. I'm telling the truth, but
when I went to the card, nandyan kaming dalawa ni Miss V. So, wala.
Sige,
I didn't see you the whole time, brother.
Okay, let's go, let's go, let's go.
Sorry.
Bahala kayo, ha.
Di po ako makapag-report. Wala po ako sa meeting room.
Mag-ingat kayo.
Oo.
Bahala kayo.
Bahala kayo.
Wala po ako sa meeting room po.
Ay! Meron pa!
Oh my God!
Naglalakad lang po.
Si Adam na yung suspect nila, Trope. Hindi natin pwede patayin si Adam. Report, report. Uy, nawala si Miss B?
Okay, Pepper.
Oh.
Pakipaliwanag po kung anong ginagawa mong last task.
Last task, nandun ako sa electrical, kakakita ko nga lang kay Adams dun eh.
Ako po yung nag-ayos po ng electricity.
Oo, oh, siya yung nag-ayos doon kasi pagdating ko, natapos niya na. Teka lang ah.
Nagloko po. <laughs>
Eruption, anong ginagawa mo? Bakit di ka nagpupunta dito sa task natin?
Why would I? Because I'm gonna get killed. That's why. I'm thinking that it's either you or Adam talaga. But that's why I want to find out kung ano yung kwento niyo. Pepper, what were you doing the whole time?
Wala kaming ibang kwento. Pupuntahan namin yung sinabotage mo.
Top sinabotage. Ha ha ha, Pepper. I'm feeling it's Pepper.
Feeling ko po si Kuya Eruption po kasi po Si Kuya Pepper po papatay na po.
Feeling ko din. Adam, magkasama tayo, Adam.
Adam, don't believe Pepper.
Alam mo na kung anong gagawin dito.
Magkasama po.
Adam, don't believe Pepper. Nagpapanggap. Do you know what that means?